Sa isang estratehikong kaganapan na gumimbal sa pandaigdigang politika, hayagang hinamon ng China si Pangulong Donald Trump sa anumang uri ng digmaan, maging ito man ay isang matinding tunggalian sa larangan ng ekonomiya, gaya ng taripa at sa mga patakarang pangkalakalan, o isang matinding sagupaan sa pagitan ng dalawang pinakamakapangyarihang sandatahang lakas sa mundo, kung saan mula sa utos ni Pangulong Xi Jinping, walang pag-aalinlangang idineklara ng pamahalaang Tsino na handa silang lumaban hanggang sa huli anuman ang magiging kahihinatnan. Na ipinakita nito na hindi sila natatakot sa pressure mula sa Estados Unidos, isang bansa na matagal nang itinuturing na pangunahing kakumpetensya ng China sa pandaigdigang entablado. Ang matapang na pahayag na ito ay nagpatindi sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na't parehong hindi nagpakita ng kahit anong senyales ng pagsuko ang magkabilang panig. Matapos lumabas ang pahayag na ito mula sa Beijing, agad itong naging sentro ng diskusyon sa social media, na maraming netizens, eksperto sa seguridad at mga mamamahayag ang nagtanong na kung sakaling totohanin ng China ang banta nito at maglunsad ng mga pag-atake laban sa Estados Unidos, didepinsahan kaya ng NATO ang Amerika? Mabilis na naging trending ang tanong na ito na siyang nag-udyok sa mga opisyal ng NATO na magbigay ng kanilang tugon. Ngunit sa halip na isang matibay at konkretong sagot, nagbigay ang NATO ng isang malabong pahayag na sinabi ng alyansa na hindi sila sigurado kung automatic ba silang tutulong sa Estados Unidos kung sakaling mauwi sa digmaan ang tensyon sa pagitan ng Washington at Beijing. Ang sagot na ito ay nagdulot ng matinding galit kay Pangulong Trump na matagal nang nagtatanong at nagdududa sa organisasyon na kung talagang maaasahan ba ng Amerika ang NATO bilang kaalyado nito sa oras ng digmaan. Dahil dito, hindi nag-atubiling magbigay ng matinding pahayag si Trump na ayon sa kanya, kung ang NATO mismo ay hindi tiyak kung ipagtatanggol nila ang Estados Unidos sakaling lumusob ang China, ay wala rin umanong dahilan upang patuloy na ipagtanggol ng Amerika ang mga kaalyadong bansa sa ilalim ng alyansa. Direkta ring sinabi ni Trump na kung sakaling magkaroon ng ibang sigalot na may kaugnayan sa NATO, hindi na makakaasa ang mga bansang miyembro ng alyansa na tutulungan sila ng Estados Unidos. Ang deklarasyong ito ay nagdulot ng pagkabigla at pangamba sa maraming bansang kabilang sa NATO, lalo na ang mga bansang nakasalalay sa seguridad na ibinibigay ng Amerika. Ang ilang lider ng kanluran ay agad na nagpulong upang pag-usapan ang magiging implikasyon nito dahil ang anumang pagbawas ng suporta mula sa Estados Unidos ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan.
Habang may mga agam-agam kung tutulong ba talaga ang North Atlantic Treaty Organization sa ganitong sitwasyon, ipinahayag ng Washington na hindi nito kinakailangang umasa sa suporta ng iba pang bansa upang ipagtanggol ang sarili nitong teritoryo. Na ayon sa ating patuloy na pananaliksik, may kakayahan ng U S military na makipagdigma sa China nang hindi umaasa sa tulong ng NATO o iba pang pandaigdigang puwersa. Ang Amerika ay may pinakamalakas at pinaka-advanced na sandatahang lakas sa buong mundo, kabilang ang napakalawak na naval fleet, superior air power at cutting-edge missile systems na kayang tumbasan at higitan ang anumang military capability ng Beijing. Na kung sakaling lumala ang tensyon at magpasya si Pangulong Xi na simulan ang isang digmaan sa South China Sea o sa Taiwan Strait, tiyak na ipapakita ng Estados Unidos ang kakayahan nitong lumaban at wasakin ang anumang puwersang militar na magtatangkang humamon dito. Ang Pentagon ay matagal nang naghahanda para sa anumang senaryo ng labanan sa Indo-Pacific at marami sa kanilang war simulations ay nagpapakita na ang U S ay may sapat na kakayahan upang pigilan ang anumang agresibong hakbang ng China. Bukod dito, nananatiling dominante ang U S sa larangan ng nuclear deterrence na may sapat itong arsenal ng intercontinental ballistic missiles o I C B M, strategic bombers at submarines na maaaring maglunsad ng nuclear strikes kung kinakailangan. Bagamat hindi ito ang unang opsyon sa anumang sagupaan, malinaw na may malaking kalamangan ng Amerika sa larangan ng strategic warfare kaysa sa China. Sa kabila ng mga diskusyon sa loob ng NATO, kung saan may ilang bansang Europeo ang nag-aalinlangan na tumulong sa Estados Unidos at direktang lumahok sa isang digmaan laban sa China, nananatiling matibay ang posisyon ng Washington na handa itong lumaban, handa itong sumabak sa anumang laban, at hindi ito manghihingi ng tulong kung kinakailangan. Kung aabot sa ganitong punto, tiyak na mararamdaman ng China ang buong puwersa ng U S military na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa Beijing at sa buong Chinese military infrastructure. Sa kabilang anggulo, hindi nanahimik ang China sa kabila ng lumalakas na usapan tungkol sa posibleng digmaan, na muling naglabas ng pahayag ang Beijing at sinabing handa silang ipaglaban ang kanilang mga pambansang interes anumang oras at walang sinumang puwersang dayuhan ang maaaring pumigil sa kanila. Ayon sa tagapagsalita ng pamahalaang Chino, ang anumang hakbang ng Amerika na makikita nila bilang isang malaking banta sa kanilang soberanya ay hindi palalagpasin, lalo na sa mga usapin ng teritoryo sa South China Sea at Taiwan.
Na ngayon, inilagay na ng China sa pinakamataas na alerto ang kanilang sandatahang lakas na People's Liberation Army o P L A, na ayon sa mga ulat, mas pinabilis ng P L A ang kanilang mga pagsasanay para sa posibleng sagupaan sa karagatan, himpapawid at kalupaan, habang patuloy na pinapalakas ang kanilang depensa laban sa anumang posibleng opensiba mula sa Estados Unidos at sa mga kaalyado nito. Na sa pinakahuling ulat mula sa Beijing, ipinarada ng China ang ilan sa kanilang pinaka-advanced na kagamitang pandigma, kabilang ang mga hypersonic missile na sinasabing kayang lumusot sa anumang missile defense system ng Amerika. Bukod pa rito, inilagay na rin sa mas agresibong posisyon ang kanilang hukbong pandagat sa South China Sea na nag-deploy ng mas maraming warship, submarino at surveillance aircraft upang bantayan ang anumang pagkilos ng militar ng Washington sa rehiyon. Kasabay nito, mas pinagtutuunan ng Beijing ng pansin ang pagpapalakas ng kanilang pandigmang panghimpapawid, kung saan pinapadagdagan at pinauunlad ang kanilang pinaka-advanced na fighter jets gaya ng J twenty stealth aircraft. Samantala, patuloy rin ang pagpapalawak ng kanilang ground forces na ngayon ay nagkakaroon na ng mas madalas na military drills na nagsasanay sa simulated combat scenarios laban sa isang high-tech enemy na malinaw na tumutukoy ito sa Estados Unidos. Sa harap ng lahat ng ito, naging matibay ang mensahe ng China na handa silang lumaban anumang oras, anuman ang magiging kapalit at hanggang sa dulo ng kanilang huling lakas. Nasa paningin ng Beijing, ang agresibong pagpataw ni Trump ng mga taripa at pagkilos ng Amerika sa rehiyon ay isang tuwirang banta sa kanilang pambansang seguridad at hindi sila magdadalawang isip na gumamit ng dahas upang ipagtanggol ang kanilang soberanya. Sa ngayon, nananatiling bukas ang posibilidad ng diplomasya, ngunit kung ipipilit ni Pangulong Xi Jinping ang paggamit ng dahas ay hindi mag-aatubili ang Estados Unidos na tumugon ng buong lakas kahit pa ito ay mag-isa. Ikaw, ano ang masasabi mo sa hindi siguradong tulong militar ng NATO kung sakaling umatake at maglunsad ng mga pambobomba ang Beijing sa U S na humantong na ngayon sa pag-aalinlangan din ni Trump na tulungan ang mga kaalyado ng NATO kung sakaling magkaroon ng digmaan ng isa sa kanilang miyembro na kahit hindi tutulong ang North Atlantic Treaty Organization sa Washington ay kaya nitong harapin at pasabugin ang lakas ng Beijing? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.